Hello guys, good morning. Maglakad-lakad ako guys kasi yun ang sabi ng O B G Y N ko guys na dapat pag uwi ko daw ay maglakad-lakad daw ako sa umaga para madaling gumaling daw ang sugat ko guys sa opera sa tiyan. Alam nyo kasi tab sa operasyon tayo, tinanggalan tayo ng matris at saka ovaries. Akala ko guys pa madali lang magaling ang sugat. Ang tagal pala kasi one month ko na ngayon, January six, pero hindi pa pala gumaling yung sugat ko guys. Kala ko talaga ba nga madali lang gumaling ang sugat sa opera. Ang tagal pala. Kailangan ko talagang gumaling guys, kaya maglakad-lakad ako para makauwi na ako sa Bunawan, Agusan del Sur. Kasi kawawa dun si Papa Jun guys. Alam nyo naman, dialysis patient din si Papa Jun. At naga-dialysis siya guys ng once a week, every Friday. Kasi kung twice siya mag-dialysis guys, every week, hindi talaga namin kaya ang financial, ang pamasahe guys. Kasi nga, ang trabaho ni Papa Jun ay pamasada lang guys sa Bunawan. At mahina talaga ang pamasada doon. Ang income niya ay tama lang talaga guys, pambili ng ulam, baon ng mga bata, kasi nag-aaral pa ang mga bata. Kahit nag-dialysis siya guys, nagapamasada siya, kasi nga wala talagang pambaon guys ang mga bata kung hindi si Papa Jun mamasada. At ako rin kasi kung walang harvest, wala din akong trabaho guys, sa bahay lang ako. So wala talaga akong ibigay sa mga anak ko guys. Kasi every harvest lang ako naga-sideline guys, at ang harvest ay twice a year. So pili-, mapilitan talaga si Papa Jun na magpamasada guys. Pero sabi ko sa kanya kung medyo pagod siya, mag-uwi na lang siya muna guys kasi kawawa naman si Papa Jun natin. At nagahingi din kami ng pamasahe sa mga kapatid niya guys every Friday na dialysis ni Papa Jun. Kasi kung twice a week siya mag-dialysis, ang bigat naman guys. Kaya every Friday lang na pamasahe ang hiningi namin sa kanyang mga kapatid. At salamat kay God kay nakayanan man ni Papa Jun ang, ang once a week na dialysis. Kaya laban pa rin kami sa buhay guys, alang-alang sa aming mga anak. At sabi ko kay Papa Jun guys na mag-iwas talaga siya sa mga bawal na mga pagkain para tumaas pa yung buhay niya guys. Kasi kawawa din yung mga anak ko, maliit pa si Princess, grade three pa, at nag-aaral pa yung mga kuya niya. Kaya ako nagba-vlog guys kasi gusto ko talagang matulungan si Papa Jun sa kanyang dialysis at para hindi na rin kami makahingi-hingi sa mga kapatid niya at para makatulong din ako sa pamilya ko guys. Kaya yan talaga ang number one guys kung bakit na nagpursige ako mag-vlog guys. Kahit mahiyain ako, pero pinipilit ko lang talaga na mag-vlog kasi nga may pinapangarap din ako sa buhay namin na gusto ko rin mabayaran yung luti sa pinsan ko guys. Kasi yung bahay namin na pinatayuan ay hindi rin sa amin.
Napahaba na ang chika natin guys. Dito na pala ako sa loob ng bahay ng kapatid ko. At tingnan natin guys kung gising na sila. Kasi maaga pa. Baka tulog pa. Ay, ayan, tulog pa ang kapatid ko guys. Ayan, ginising ko na kay kasi tanghali na. Dito na lang guys. Bye bye. God bless.